Boss, atas po yan mga boss. Di. Kasi pantay lang kasi mga boss, oh. Bilis na makapasok mga boss. Hirap kasi mga boss pag malaking dagat. Buting mahabang pantay pa mga boss. Sakay na tayo. Kasi pag hindi pantay mga boss, hindi tayo makasakay mga boss. Hirap makasakay mga boss pag hindi pantay yung rampahan kasi masyadong mababa yung puwitan natin. Yeah, bawi na, bawi, bawi, bawi. Yeah, bawi na, bawi, bawi. Yeah, tara bawi, tara bawi. Pantay mo na, hop. Yeah, tara bawi, tara bawi. Tara bawi, kaliwa. Yeah, tara bawi, yeah. D, D, D. Yeah, kaliwa, kaliwa, yeah. Yeah, bawi na, pre, bawi na, bawi, bawi. Yeah, bawi na, bawi, bawi. D, G, D, D, D. G, gitna na, pre, gitna. Gitna lang, gitna. Ba, ba.
26 wheeler. 26 wheeler.
Ah. D, bawi na, bawi na.
Tracking yan niya.
ACH, yan na po.
ACH sa gilid.
Ah. Ah, yan na po, ACH na po. D. D. Ayan po mga boss, pasok na po tayo mga boss. D.
Paano nga ako na ito? Contact number at saka buong pangalan. Ayan na ako na lang.
Balikan ko lang boss ha.
Okay, na.
D. Ayan mga boss, nakapasok na mga boss. D, bawi, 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 bawi. Bawi na, bawi, bawi. G. Kanan konti, pre, kanan konti. Pre, kanan konti. Kanan konti, kanan. G, kanan pa pre, kanan. G, kanan. G, diretso na daw. G. Lalay lang, lalay. Up. Lalay lang, G. D. D. Tingnan niyo mga boss ha.
Ge, diretso. Ge, diretso, ge, diretso. Ge, pre, angat dito. Ayan mga boss. Ge. Ge, diretso pre, diretso. Ge. Ge, diretso. Ge, kanan, kanan, kanan ko pre, kanan. Ge, kanan ba? Ge, kanan ba, kanan ba, kanan. Ge, bawi na, bawi, bawi, bawi. Ge, diretso. Ge. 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 Ayan mga boss, nakapasok na pong truck natin mga boss. Kasi pantay yung daanan mga boss. Kaya bilis nakapasok. Di. Tapos na po mga boss. Magbabayad na po tayo mga boss.